Good afternoon, mga bossing, mga followers natin, masugod po mga ating mga followers. Meron tayo dito binibenta ulit. Ayan po. Isuzu tanker po ito na 5,000 liters. Ang makina niya po ay 4HF1. Tara, check natin, mga boss. 5,000 liters, mga bossing. Isuzu Elf tanker po ito, mga boss. Bago po ang apat na gulong at saka bago po ang baterya, mga bossing. Ayan, brand new recondition to, mga bossing. White plate na rin yan. Meron siya kasama ng motor. At yung kanya pong kargahan ay wala po siyang kalawang. Napakalinis po nga bossing. Bagong-bagong pintura po yan, mga boss. Gagamitin na lang sa mga naghahanap po ng mga negosyo ng patubig. Ito po yung bagay sa inyo. Sa taas po, ayan. Ang price nito, bossing, 650 po. Negotiable pa sa ating mga followers.